Hi everyone! Welcome back to Khoonney Lešić YouTube channel. Sa video na ito, gusto kong mag-share ulit continuation sa ating medical insurance. Actually, natackle ko na, but I just want to share or discuss din about sa additional medical insurance or additional insurance. Bakit nga ba may additional insurance? Itong additional insurance na ito ay mura lang naman po. Ito po ay ino-offer mismo din kung saan po kayo mag-apply ng medical insurance. Meron din silang mga ano din ino-offer. May mga affiliated na mga private insurances, no, na ino-offer nila for additional insurance. Yung sa amin naman, since si Damer may insurance na siya, parang sanay ano na ba, suki na niya na private insurance, ay doon niya ako kinuhaan. At of course, dapat yung insurance na yon ay affiliated sa government. So, yun yung akin. Magkano nga ba yung sa akin? I think 11 or 10 monthly. Yun yung additional. Bakit nga ba kailangan pa yung mga additional insurance na meron ka namang medical insurance na sa government, no? Bakit nga ba kailangan? Alam mo, ganito kasi. Nung wala pa akong additional insurance, may mga times na nagpapa-check up kami na sinasabi ng nurse na magbayad daw kami ng 1 euro. Kasi wala akong additional insurance. Minsan kasi humihingi sila ng additional insurance at pinasabi na wala po, yan lang yung ano. Kaya magbabayad ka ng 1 euro. May receipt naman sila. Ganun pala. Tapos, hindi naman po lahat. Pag sa OB po, lahat walang problema, walang additional insurance. Pagdating sa mga OB, especially ikaw ay buntis, ganun. Yung mga ano lang, selected lang talaga. Nagpapa-check up ka, or ano, magbayad ka ng 1 euro or 50 euro, 50 cents euro. Depende. Mostly 1 euro, ganun. So, di ba, mapaisip ka, bakit kaya magbabayad pa? Eh, may insurance naman. Eh, ganun po talaga pala. Kasi sabi ni Damer, kasi wala kang additional insurance. Kaya sabi niya, kukuhanan kita. Kasi sila din talaga may mga additional insurance. Si Damer, aside sa kanyang medical insurance, meron din siyang additional. Kaya kinuhaan din niya ako.
Hindi naman talaga mandatory na kumuha ka ng additional insurance. Eh, kung wala namang problema sa'yo na magbabayad always ng 1 euro, okay lang. Pero hassle din, no? Kaya better talaga na kukuha ka ng additional insurance para wala lang problema. Tsaka pagdating din sa laboratory, may mga ano din additional. Ganon. Pero ano ha, sa laboratory din, when it comes about ano, testing sa mga blood, may mga test din talaga na magbayad ka ng additional. Like for example, yung test ng ano mo, yung result, babasahin pa sa saan na lugar, eh, ano pa nila, isasubmit doon. Naghingi sila ng mga additional na bayad. Hindi pwede yung medical insurance mo, hindi pwede yung additional mo. Extra talaga na cash. Yun, maghingi sila kasi ano daw, siyempre, additional services sa kanilang, ano, yung ano mo ba, laboratory, ganun. So, ganun yung mga na-experience namin. So, yun nga, yung additional insurance, huwag kayong magtataka kung bakit hiningian kayo minsan ng 1 euro, no? Pag nagpapa-check up, hindi naman lahat, pero mangyayari yan. Kaya, kumuha na kayo. Pero I'm sure, sasabihan din kayo ng inyong asawa. Tsaka, ino-offer din naman ng ano yan, doon sa office. Kasi maraming mga private insurances na affiliated sa government. So, yung government din mismo ang mag-o-offer. Ganon. So, marami yan sila. Depende na lang kung anong gusto mo. Saan na insurance, no? So, ayan. Yan po yung additional ko sa medical insurance na ano, topic. Para po marami kayong kaalaman, di ba? Marami na kayong idea, di ba? Ang sarap ng pakiramdam, nandyan kayo sa Pilipinas, pero ang dami nyo ng mga idea. Kahit pa man ay, di ba? Alam kong marami naman siguro mga updates, mga additional information, no? Pero, so far, parang same lang naman, no? Yung ano siguro, yung mga requirements sa apply visa or mga residency, baka may mga additional, pero yung primary talaga is same lang sa mga sinishare ko. Pero at least, no, may mga karagdagan man ngayon, at least nakatulong pa rin yung mga sinishare ko sa inyo, di ba? Kaya kung may time kayo, wala namang mawawala kung mag-scroll back kayo sa aking video, no? Kasi maganda yung ano, makikinig ka during the time na ako. Wala eh, wala talaga. Madalas lang pag nasi-search ako, mga workers lang sa ano, Croatia, hindi mga nakapag-asawa.
Eh, meron nga noon pero hindi man nag-reply. Kaya you're lucky now kasi marami na ngayon at talagang nag-share na ako kasi alam ko yung ano kung gaano kahirap. Alam ko kung gaano kahirap pag mag-apply na wala kang alam kasi first timer, ganon. Eh kung sa agency ka, kung dadaan ka sa agency, eh, ang mahal eh, di ba? Ang mahal yung ano, kung idaan mo sa agency, silang bahala, pero wala. Malaki din yung hingiin. Ako lang. Kami lang talaga. Hindi na kami dumaan ng agency. Kasi no need na, di ba? Bakit naman kailangan ka pa ng dadaan ng agency? Pero kung marami ka namang pera, ayaw mong ma-stress, why not? You deserve it, no? So, okay lang. Pero ako, for ano, practical ba? Anyway, mag-search ka lang, mag-inquire ka lang, madali lang. Tiyaga lang. Makaano ka rin, makaraos ka rin. Makapunta ka rin dito. Ayan. Ayan, so maraming salamat. Sana huwag niyong kalimutang i-like at i-subscribe ang aking channel para makatulong din kasi kailangan ko ng watch hours. <laughs> Hindi na ako monetize kasi. So, kailangan ko ng watch hours. Again, no? Kailangan ako mag-gain ng 3,000 watch hours. Okay. Ayan. Bye-bye!